Lola, magluto ta og pamahaw. Magluto ko ng chicken pasta. Namatay na tong atong akong kalayo ako sa patay. Magluto ta ninyo, mga kalula. Magsabaw-sabaw na pud ko. Ready ko na ito, mga kalula. Nagluto, naglaga na ako ng pasta konti. Tapos naglaga ako ng ayun, pasta na. Nilaga ko na tong pasta. Tapos, nagayat-gayat ako konti ng carrots. Tapos, sitaw ang ginamit ko. Kasi may nakakita ko ng sitaw sa ref. Eh, konti lang. Nag-ano ko ng isa. Tapos, sibuyas, may luya. Tapos, itong bawang. Tapos, may ano na ako ng chicken konti. Tapos, gamitin ko ito yung mantika na ginamit na use na mantika kay sayang kasi ang mantika. Konti lang. Ginamit na itong mantika pero ako lang gyapon gamiton. Kay sayang man gud. Magluto ta og almusal. Ato na ni ibutang ang bawang. Hindi pa pala mainit ang mantika. Sakit akong tiil. Sakit tayo, sakit talaga, sa totoo lang. Pero kung di ta mag-asikaso, di tayo makakain. Ang bango ng bawang. Yan ako na tong luya. Bago ko tong recipe, guys, ha. Recipe ko lang to na ano, gawa-gawa ko lang eh.
Diba? Tapos ito, lagay ko na tong chicken. Kasi lang sa plato ko guys, ha, lalagyan ko ng kaldero to, hindi ko to tinapon. Sayang kasi wala tayong pambili. Diba? Mao ni akong pamahaw karon. Sopas. Sopas. Ako lang ang galuto. Pan, kunti. Saglit lang ha. Kukuha lang ako ng ewan ko lang kung paano magluto kayo ng sopas. Basta ako, di ganito ko lang to. Kaya gusto ko talagang kumain na may sabaw. Yung dami kong bawal. Ay, nakalimutan ko yung sibuyas. Hayaan mo na. Isabay ko na lang ito lahat, no? Total, ako lang naman ang kumain. Sabay-sabay ko na lang ito lahat. Importante na ako sabaw mahigop. Lagay ko na lang ito lahat. Para isahan na lang. So, lagyan ako ng tubig. May tubig. Mainit na to. Yan ako lang. Ayan. Ito, pasta. Pero konti lang gagawin ko nito. Ang itira ko tong iba. Kasi may gagawin na naman ako para bukas. Iligpit ko na lang. Para isahan na lang ba? Pa, oh, may natira pa. Pwede pa to.
Tapos yan, wala akong condense na sa lata. Gumamit ako ng Bear Brand. Yan, may Bear Brand ako. Nilagay ko dito, lagyan ko ng tubig konti. Tapos mamaya pag makulo na, timplahan ko na. Bago ko ilagay. O, diba? Ready na. Yan. Yan. Basta. Sopas. Dagdagan ko pa ng tubig kay gusto ko may sabaw. Yan. Bago ko ilagay itong gatas na Bear Brand lang talagang ginamit ko. Pasensya na mo, mga guys. Ayan lang maabot ko. Ayan ko na. Automatic na to. Para pagkulo, pag ano, di sabay-sabay na luto. O, di ba? Naglagay ako, oh, konti ng Magic Sarap. Dami ko nang manghugas yan. Tapos, lagyan ko konti ng durog na paminta. Diba? Okay na, yan, oh. Oh, pakuluin ko na lang yan konti, nga maluto-luto konti ang carrots at saka yung sitaw. Yan, yan. Sa akin lang ito, mga kalula, ha. Sa akin lang itong recipe, ha. Tapos, pag ma-okay na, ilagay ko na ito. Gitimpla na ko na, ay, ito pala, gitimpla ko na Bear Brand. Tapos yan, okay, ready na ang almusal. Sarap. Diba? Takpan ko lang muna, mga guys, para pag kulo na yan mamaya konti, ilagay ko na yung gatas. Tapos, ready na ang almusal. Okay, bye. Love you.